So ayan mga boss, mga gabi na. Magandang gabi sa inyo. Ayan ito mga boss, yung buhay bus driver. Hindi pala ano madali. Yun, tip ko lang sa inyo mga boss, no? Sa mga gustong mag-apply ng driver o di kaya sa mga na nagko-curious kung ano ba talaga ang bus driver, kung maganda ba o hindi. Depende siguro sa ano mga boss na nagdadala. Kung kaya mo, maganda kasi medyo malaki ang kikitain mo. <clears throat> Siyempre bus to eh, malaki ang maraming ano, maraming sakay, maraming pasahero, kaya malaki lang kikitain mo kung masipag ka magbiyahe. Pero kung hindi, maliit lang ang kikitain mo. Pero mga boss, kwento ko lang ito, kwento ko sa inyo. Bago kayo maging bus driver, sa mga gustong mag-apply ng bus driver. Apakahirap mga boss, sabi ko sa inyo. Hindi ganun kadali-dali. <coughs> Mahirap talaga mga boss mag ano ng bus driver, mag-apply. <coughs> Kung sakali naman ma-hire ka mga boss ng bus, ganun din. Ang labanan dito mga boss, ano, tawag yan, puyat tsaka pagod. Puyat tsaka pagod mga boss, yun ang ano talaga. Yung labanan dito sa pagiging ano bus driver. Puyat ka minsan, puyat. Hindi lang minsan, parati kang puyat. Sa pagod, hindi naman gaano ano sa pagod kasi hindi naman gaano nakakapagod magmaneho eh. Hindi ka naman nagbubuhat eh, puro drive ka lang ng drive eh. Ang ano lang mga boss, yung ano, <coughs> yung pagod. Tapos, hindi ka makakauwi sa ano, hindi ka makakauwi sa bahay nyo. So, na nakikita nyo mga boss, dito sa bus na to, <coughs> ito na yung nagiging bahay ng mga driver, ng mga bus driver. Ito na yung pinaka ano nila, bahay-bahay ito. O, kagaya ko, nandito ako sa bus ngayon, anong oras na, mag alas 10 na. So, galing akong Buendia LRT sa ano, Manila, Pasay, Buendia LRT. So, biyaya ko papunta rito ano, puntang Balibago, San Pedro, Laguna, ay Santa Rosa, Laguna. So, nakarating ako dito ng alas 9 na ng gabi. Hindi na ako naka <coughs> ano, kaya mahirap nang umuwi. So, dito na ako matutulog mga boss sa bus na to. Ayan o. Dito na ako matutulog. Dito ko na maliligo. Lahat dito na mga boss. Dito may CR naman dito. Dito ko maliligo. May tubig. Dito ka rin maliligo, matutulog, maglalaba kung may lalabhan ka, ganyan. So, ganyan mga boss yung ano, buhay bus driver. Balang araw ikikwento ko sa inyo pa. Marami pa akong ikikwento sa inyo mga boss sa about pinagdaanan ko. So, ngayon hindi pa kasi hindi pa gaano akong ano, <clears throat> wala pa akong sariling unit. Kumbaga ano pa lang ako ngayon, training, apprentice. Nagti-training pa ako ngayon. Pag nabigyan na ako ng ano, sariling bus yun, kikwentuhan ko na yun kayo mga boss. Lahat ng itatanong nyo, sasagutin ko. <clears throat> Kaya lang muna mga boss.